Another day, another vlog na naman, mga mare kong expired. For today's video ngani ay mabakal kaming panira sa banwaan kan Bacacay. Pero syempre, ma-outfit check muna kita. Naka-oversize shirt ako dyan, tapos maong na short para sa Bacacay man sana. Alangan man mag-gown ako, eh di pinapagkamalan ako dyan na bua.
Tapos dara ko palan dyan na Lolo Boston so belt bag na may laog na puro resibo. O, huna nindo pirak? Sala. Ano huna nindo sako, rich? Sabi ko ngani dyan kay Pa, ako na sana ma-drive pa-Bacacay, pero di nagtugot ta baa daa may dakop. Di so pambakal ming isira, makakastan pa. Di iyo, sabi ko, ika na sana lugod. Kan nakaabot na kami digdi sa may pagsuwayan sa hindi. Tigburo-video ko muna so Mayon Volcano dyan, ta iya ko magayonon an view. Tapos ini man ang service ming Mercedes-Benz. Huy, hindi. Nagtatalo-talo. Biyo ko na dyan tiga-alalayan so bugilya ko. Ta sige sanang untol. Makulog baga. Footwear check. Buli nina niyang samail an garo na parauma. Ang aming driver ay ang aming Fuji Denso. Tas kan nakaabot na kami digdi sa sentro, nagpawalat muna ang Fuji Denso sa bilyaran ta mamiron. Tas nalingawan ko palan, guys, na bako lang isira ang babakalon mi, kundi pati Salonpas, tapos Katinko sa botika. Ay alangan man sa junk shop. Tapos ang nag-drive pa botika, iso tugang ko. Ang dara ko, 150, tapos so kantidad kan binakalan ko, 56 sana. Eh di nakakupit naman kita. Ako man sana an solong customer dyan, pero haluyon ako asikasuhon ni ate, nakikipagtsikahan pa sa kaiba niya. Hoto man palan, guys, sa Mercedes-Benz mi. Pakabakal ko ngani, guys, nagbalik na ako sa service mi. Tapos nag-suggest ngani dyan so tugang ko na manok na sana daa isira mi. Sabi ko man, magkakapakpak na naman kita kaan, permi na sana yako manok. Kan yaon na kami sa Paradise, naghanap kami ki pwedeng panira. Tas inot ming nahiling so may mga iba't ibang putahe digdi. Tas sabi kan tugang ko, garo masiramon so lechon paksiw, kaya ito na sana ang binakal mi. Grabe guys, sarsa pa sana, ulam na. Grabe man pala magtakad dyan si tiya, ta dakulon tinakad samo. Thank you po sa uuliton. 60 pesos ang takad kaan guys, pero sulit man. Mahalon baga kaya ngunyan ang urig. Maray kaya ni buno na sana ining duwang urig sa pamilya mi. Eme lang. Tapos nagbakal man giraray kami dyan ki fried chicken. Pitong piraso binakal mi at 20 pesos kada saro. Tapos may free sauce pa. And in fairness, crispy and juicy pa. Kaya kung nag-iisip kamo kung ano ang panira nindo, magdigdi sana kamo sa Bacacay sa may Children's Paradise. Madalion lang ini mahanap. May ngislo ka baga, gamiton mo para maghapot-hapot. Hinapot ko man palan dyan, guys, si kuyang vendor kung may pa-free taste sinda. Igwa daa, ugaring lana.
After mi magbakal ki fried chicken, nagbakal naman kami ki street food sa 50 pesos. Libre kuta, syempre mabuot kita. Iyo baga. Mga masiramon pala ang pagkakan digdi, guys. Lalo na ining fried dugo, tapos fried isaw, tapos ang sauce ninda, grabe. Lintian na siram. Kaya i-try naman nindo, siguradong pabalik-balikan nindo digdi. Habang nagburo-video nga kami dyan kan tugang ko, may nagsuriyaw samo dyan na, "Ako man!" I-content or i-video mi man daa siya, kaiba so paninda niya. Tas kami man, nag-ulok na sana ta nasupog. Don't worry, kuya, sa masunod ta iba mi ika sa video mi. Tapos nagbalik na kami digdi sa service ming Mercedes-Benz. Hoy, ala si OA. Sususugon mi na kaya si Pa or susundoon mi duman sa bilyaran ta pauli na kami. Punto, spotted ang Fuji Denso namin. Habang pauli na kami, hinuruhabungal ko na sana baga dyan so dugo tas isaw pati so sauce, inirinom ko ng biyo ta masiramon kaya. And that's all for today. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye. Mwah.